Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Maharlika Investment Corporation, pinabulaan ang bali-balitang consultant nila ang isang convicted financier na sangkot din sa nabangkaroteng One Malaysia Development Berhad.
Ombudsman, suportado ang pagla-livestream sa mga BICAM proceedings.
Samantala mga paliparan, kabrigada, naghahanda na rin sa papalapit na dagsa ng mga pasahero ngayong undas.
PNP, arestado na isa sa mga suspect sa pagpatay sa ABC President sa Bulacan.
Issue naman ng online gambling, muling tinalakay sa Kamara. Total ban dito kasama ang legal na mga operasyon, hindi pa rin nakikitang solusyon.
At low pressure area sa may bahagi ng Taiwan nagdevelop na bilang isang tropical depression at tinawag na Bagyong Salome. Ilang bahagi ng Northern Luzon nakasignal number 1.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, October 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pinabulaanan ng Maharlika Investment Corporation or MIC ang report na may kaugnayan nito kay Patrick Mahoney na isang Swiss-British executive na nahatulang guilty sa kasong pandarambong kaugnay pa rin ng One Malaysia Development Berhad scandal. Ayon pa sa pahayag ng MIC noong October 21, 2025, walang katotohanan ang report ng Sarawak na si Mahoney ay consultant o siyang advisor ng nasabing korporasyon. Giit pa ng pamunuan, kailanman ay hindi ito kumuha o siyang nakipag-ugnayan kay Mahoney sa anumang kapasidad. Dagdag pa ng MIC, lahat ng kanilang operasyon ay sinasagawa sa ilalim ng masusing proseso alinsunod yan sa legal mandates ng korporasyon at may gabay sa mga qualified professional sa larangan ng pamumuhunan at batas.
Kaya naman hinimok ng ahensya ang publiko at media na iwasan ang pagpapakalat ng mga hindi beripikadong impormasyon kung saan hiniling nila sa mga sangkot na online platforms na agad maglabas ng pagbawi sa maling report. At sa huli, tiniyak pa ng MIC na patuloy silang nakatuon sa maayos at responsableng pamamahala ng pondo para sa kapakinabangan ng sambayanang Pilipino.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, malugod na tinanggap ng Office of the Ombudsman ang desisyon ng Bicameral Conference Committee na isapubliko ang kanilang deliberasyon sa pamamagitan ng live streaming. Ayon sa Ombudsman, ang pagpapakita ng proseso ng batasan sa publiko ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas bukas, tapat at responsableng pamahalaan. Giit ng ahensya, ang ganitong inisyatibo ay nagpapalakas ng tiwala ng publiko at nagpapatibay sa pananagutan ng mga nasa gobyerno. Dahil dito, mga kabrigada, hinikayat ng Ombudsman na gawing regular practice ang pagsasapubliko ng ganitong deliberasyon. Dagdag pa nila, patunay ito na mas epektibo ang demokrasya kapag bukas ito sa pagsusuri at partisipasyon ng mga mamamayan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga bagong PCAB board member, abay bawal nang maging kontratista. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, hindi napapayagang maging kontratista ang mga bagong miyembro ng Philippine Contractors Accreditation Board. Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, bahagi ito ng mga reformang ipinatutupad sa PCAB alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Paliwanag ni Roque, dati ay walang batas na nagbabawal sa mga opisyal ng PCAB na sabay maging kontratista, isang sitwasyong nagdudulot ng conflict of interest. Nadiskubre kasi noon na ilan sa mga opisyal ng PCAB ay mga kontratista rin na nagbibigay ng lisensya sa mga kumpanyang sumasali sa bidding ng mga proyekto sa infrastruktura. Ngayong araw, humarap si Roque sa ICI bilang resource person sa nagpapatuloy na investigasyon kaugnay ng mga maanumalyang flood control project. Kasama tinalakay ang proseso ng pag-accredit sa mga kontratista at humiling din ng ICI ng mga record ng rehistradong kontraktor na posibleng sangkot sa mga nasabing proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman COMELEC, mga kabrigada, na-diskubring nasa 6 na mga senatorial candidates ang nakatanggap ng donasyon sa mga contractors. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang investigasyon ng Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato ng 2025 midterm elections na tumanggap ng donasyon mula sa mga contractors. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na hanggang kahapon, napag-alaman nilang 26 na contractors ang nagsilbing mga donor sa nagdaang eleksyon. Ani Garcia, 6 na kandidato sa pagkasenador mula sa national candidates ang nabigyan ng mga kontratista. Hindi pa naman ito pinangalanan ng poll chair. Kailangan pa raw nilang i-verify sa Department of Public Works and Highways kung ang mga contractors na ito ay nabook para sa government projects. Mababatid na ipinagbabawal ang mga contractor sa government projects na magbigay ng pondo sa mga kandidato sa ilalim ng Omnibus Election Code. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang DOTr naman nag-inspeksyon na rin sa Air Traffic Management Center ng CAAP bilang paghahanda yan sa Undas at sa holiday season. Brigada YANALEY BALAQUIOT, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa na rin ng inspeksyon si Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa Air Traffic Management Center ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Ito ay upang matiyak ang kahandaan ng nasabing paliparan sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong papalapit na ang Undas at holiday season. Muling sinuri ng DOTr ang kondisyon ng mga pasilidad sa paliparan upang hindi maulit ang pagkakaroon ng aberya sa biyahe. Ayon sa CAAP, bumili na sila ng mga bagong uninterruptible power supply units upang maiwasan ang pagkaantala sa serbisyo ng ATMC. Mababatid na noong January 1, 2023, nagkaroon ng technical glitch na nakaapekto sa flights ng libo-libong pasahero sa Ninoy Aquino International Airport. In the heart of changing lives, ako si Brigada YANALEY BALAQUIOT ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, mahigit 100 security screeners idinagdag sa NAIA bilang paghahanda sa Undas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-deploy ang Office for Transportation Security ng karagdagang 110 security screeners sa Ninoy Aquino International Airport. Ito ay bilang paghahanda para sa inaasang pagdagsa ng mga pasahero ngayong Undas 2025. Sa kabuuan, may 1,200 OTS personnel na naka-assign sa NAIA at 1,232 naman sa mga paliparan sa buong bansa. Sa isang panayam kay OTS Acting Administrator Jose Briones Jr., sinabi nitong tuloy-tuloy ang 24/7 monitoring, maintenance ng security equipment at pagpapatupad ng mga travel guidelines. Kasabay nito, naglabas ang ahensya ng paalala sa publiko ukol sa mga ipinagbabawal dalhin tulad na lamang ng matutulis na bagay, excess liquid sa hand carry at armas na walang permit. Maaaring tignan ang buong listahan ng mga bawal dalhin sa official website ng OTS. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang proposed 44 billion pesos funds ng DOLE aba sumalang na sa budget hearing ng Senado. Samantala ang TESDA naman nakatanggap ng pinakamalaking laan na pondo ng ahensya. Live mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humarap na ngayong umaga sa kamay ng Senate Committee on Finance ang Department of Labor and Employment para ipresenta at depensahan ang kanilang 44.4 billion proposed funds para sa susunod na taon. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, batid raw niya na hindi perpekto ang kanilang ahensya pero gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang magawa ang kanilang tungkulin. Sa naging presentasyon nga ni DOLE Undersecretary Warren Miclat, lumalabas na ang TESDA ang makakatanggap ng malaking porsyon o 44.95% ng pondo ng DOLE. Sa naturang pagdinig, iminungkahi rin ni Senador Rodante Marcoleta ang pagsulong ng pagbibigay ng libreng kuryente sa mga kabahayang kumukonsumo lang ng 200 kW per hour imbis na mamahagi raw ng ayuda programs. Giit kasi ni Marcoleta, mahirap daw na bantayan ang pagpapatupad ng nasabing programa at posible magamit pa sa pamumulitika. Samantala, iminungkahi rin ng naturang senador ang pagbibigay pa ng dagdag na pondo sa TESDA upang malampasan daw nito ang ASEAN average na 4%, bagay na pag-iisipan naman ng Senate Committee on Finance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, underground operations, lalong lalala kung ipagbabawal ang online gambling ayon yan sa isang kongresista. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Valenzuela City 1st District Representative Kenneth Gatchalian na mas magiging angkop na hakbang ng gobyerno ang pag-regulate sa online gambling sa bansa sa halip na tuluyan itong ipagbawal. Sa pagdinig ng House Committee on Games and Amusement, binigyang diin ni Gatchalian na ang tunay na issue ay kung paano responsableng makokontrol ang pagsusugal online sa tulong ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ang kailangan anya ay maglatag ng malinaw at may pananagutan na framework na poprotekta sa consumers, pipigil sa money laundering at magtataguyod sa kapakanan ng kabataan at vulnerable sector.
Para kay Gatchalian, mas makabubuting magtakda ng pamantayan, magpatupad ng safeguards at mangolekta ng revenue upang maiwasan ang paglipana ng underground operations ng online gambling na kadalasan ay hindi na mamonitor, hindi nabubuwisan at hindi ligtas. Iginiit pa nito na ang layunin ng kanyang inihaing House Bill 2619 ay ang pagsusulong ng responsableng pamamahala, lalo't sa ibang mga bansa tulad ng Australia, Singapore, United Kingdom at ilang mga states sa Amerika, nagpatupad na ng regulasyon para sa online gambling. Positibo naman ang naging tugon ng ilang mga ahensya, kabilang ang Department of Finance, nagsabing mayroong potential economic benefits ang online gaming basta't ang social at economic costs ay mapapahupa sa pamamagitan ng stringent regulations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, isa sa mga sospek sa pagpatay kay Bulacan ABC President Ramil Capistrano at sa driver nito, aba, arestado dyan sa Navotas. Mula sa Kampo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumagsak na sa kamay ng mga otoridad ang isa sa mga sospek sa pagpatay kay Bulacan ABC President Ramilito Capistrano at sa kanyang driver na si Cedric Toribio sa ikinasang operasyon sa Barangay Tangos South sa Navotas City kaninang madaling araw. Kinilala lamang ang naarestong sospek na si alias Lupin, residente ng nasabing barangay. Inaresto ang sospek ng tracker team ng Provincial Intelligence Unit ng Bulacan PPO, katuwang ang Bulacan First Provincial Mobile Force Company at ang Navotas City Police Station. Sa bisa ng warrant of arrest para sa 2 counts ng murder na inisyu ni Judge Felizardo Soriano Montero Jr. ng RTC Branch 11 sa Malolos City noong February 20, 2025 na walang inirekomendang piyansa. Si Lupin ay kabilang umano sa apat na sospek sa pamamaril kina Capistrano Toribio habang sakay ng sasakyan noong October 3, 2024 sa Barangay Ligas sa Malolos City. Batay sa investigasyon, mahigit 2 buwan siyang minanmanan ng mga otoridad bago tuluyang naaresto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si Senator J.V. Ejercito na wala siyang problema kahit sino mang senador ang maupo bilang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee. Ayon kay Ejercito, ang mahalaga para sa kanya ay matumbok ang tunay na salarin sa likod ng Flood Control Project anomaly. Kaugnay nito mga kabrigada, wala raw siyang isyo kahit bumalik sa pwesto si Senate President Pro Tempore Ping Lacson o di kaya si Senador Rodante Marcoleta o sino mang mapili ng Blue Ribbon Committee. Paalala mga kabrigada, sinabi ni Senate President Tito Sotto na positibo siyang babalik bilang chairman ng Blue Ribbon Committee si Lacson at posibleng sa November 10 gawin ang opisyal niyang pagbabalik sa pwesto.
Brigada Balita Nationwide.
Irresponsableng mining, kabrigada.
Walang puwang sa bansa ayon yan kay Pangulong Marcos. Mula pa rin dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang puwang ang irresponsableng pagmimina sa bansa. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng kanyang panawagan para sa isang responsible, inclusive at climate-resilient mining industry sa Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng Mining Philippines 2025 International Conference and Exhibition sa Taguig, sinabi ng Pangulo na mahalagang mapanatili ang balanse sa pagitan ng paglago ng ekonomiya at pangangalaga sa kalikasan. Giit ng punong ehekutibo, ang pagmimina ay dapat magdulot ng tunay na benepisyo sa mga mamamayan tulad ng pagpapatayo ng mga paaralan, ospital at mga kalsada na mag-uugnay ng mga komunidad sa oportunidad. Binigyang diin din ng Pangulo ang pagpapalakas ng transparency at accountability sa sektor upang matiyak na napapakinabangan ng taumbayan ang yaman mula sa likas na pinagkukunan. Kabilang sa mga hakbang ng administrasyon ang pagpapatupad ng Enhanced Fiscal Regime for Large-Scale Metallic Mining Act para sa patas at malinaw na buwis sa industriya at Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System Act na layong masukat at mapangalagaan ang likas na yaman ng bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, layunin ng mga reformang ito na palakasin ang tiwala ng publiko at mga mamumuhunan habang sinisiguro na ang pagmimina sa bansa ay magiging modelo ng kasaganaan at pangmatagalang kaunlaran. Pinuri rin ng Pangulo ang Chamber of Mines of the Philippines sa pagpapatupad ng Sustainable Mining Program at sa patuloy na pagtataguyod ng mataas na pamantayan sa kapaligiran, lipunan at pamamahala na anya'y patunay na posible ang responsableng pagmimina sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nag-develop na bilang isang ganap na bagyo ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa may silangang bahagi ng Taiwan. Tinawag itong bagyong Salome at huling namataan sa layong 255 km hilaga-hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 55 km kada oras at bugsong papalo na hanggang 70 km kada oras. Sa ngayon mga kabrigada, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga sumusunod: Batanes, western portion ng Babuyan Islands, Calayan Island, Dalupiri Island at western portion ng Ilocos Norte, Bangui, Pagudpod, Burgos, Pasuquin, Bacarra at Laoag City. Mamayang gabi mga kabrigada o bukas ng umaga, inaasang maglalandfall ito sa bahagi ng Batanes at posible ring dumaan sa bahagi ng Ilocos Norte bukas Huwebes ng hapon.
Biyernes ang hapon mga kabrigada o gabi ito inaasang lalabas ng PAR. Hindi naman inaasang lalakas pa ang bagyo hanggang sa Biyernes. Pero inaalis sa PAGASA ang posibilidad na umakyat ito hanggang tropical storm category.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.